Hello, good morning, good morning, good morning And yan, nandito tayo ngayon sa Kamili Ito nga pala si Danny TV Vlogs At your service

Air Dryer, Electric Pad. Right token, light red, washy washy, repair dryer, electric pass. Right token, light red, washy washy, dryer. Right token, light red, washy washy, dryer, electric pass. Right token, light red, washy washy. Tire, electric pan, nice call. wasmachine repair dryer electric pan rice cooker blender wasmachine repair dryer electric pan rice cooker blender wasmachine repair dryer electric pan rice cooker machine repair dryer electric pan, rice coget light rep wash machine repair dryer electric pan, rice coget light rep wash machine electric pan right coget light rep machine Nice Poker, light nice a rip, wash the machine, electric pad, nice Poker, light the nice rip, wash your machine. Repair dryer, electric pad, nice coconut, lighter nice rip, wash your machine, repair dryer, electric pad, nice coconut, lighter rip, wash your machine.

Ayan, buti naman nakakuha tayo ng isang dryer. <laughs> Bali, magpapalit tayo ng surplus lang guys na ano, uh, spin motor. Ayan. Eh, sambay mo tayo. Papalitan na lang natin to guys. Tapos ang ipapalit natin pala. Ayan, apat yung paa niya. Kontra dito sa tatlo. Bali, magkakalas tayo guys. Ito, itong kundi ng kakabit natin ito, itong, itong housing niya kakapit natin, pupunta natin dito. At yung motor nito guys, yan din natin, ililipat natin dito. Ayan. Okay, sambay muna tayo guys. Okay guys, natanggalan natin mga ribit nya. Ayan. Bali ito yung sira. Ito yung good. Ngayon, kukunin natin yung base. Ilalagay natin dito. Okay. Good. Okay. guys, nailagay na natin yung apat na ribit. Yan. Lagay na natin. Suwabing suwabi. Okay. Yes. Yan. Maling tuto niyan guys. At, uh, lang ako sa mga viewers natin. Ang bali, hindi naman tutali na nagawa itong ano natin guys. Yung ginawa natin nung last na ano. Yung last na video natin. Nata, ay, natanong, ko kay madam na, ay nasabi ko kay madam na ano. Na pag masira, na natin, anytime pwede natin palitan ng ano. Ng ibang makina. Kaya na ano. Tawag doon, hindi eh, ay, nag Ayan, ipinalitan ay, natin ng ano, makina na ano surplus. Kaya sabi ko sa iyo kay Madam na bakay eh, uh, baka hindi rin tatagal yung, ano, yung makina na kinapit na. Kasi kung napansin nyo nung tinester ko yung makina, alanganin siya. Kaya nagduda na ako sa palo niya. Kaya nasabi ko na kay Madam na palitan na rin pag ano. O, ito na rin natin ang bumaki na. guys <laughs> bali ito yung ginawa natin nung last na video natin ayan naging lang ako sa mga manunod guys bali eh. ayan pinalitan natin ng makina pero nasabi ko na kay madam kaya nasabi ko kanina sa inyo ano uh, hindi naman natin totally na kinumpirm na talagang nagawa natin yung motor na yun ayan, nasabi ko kay madam na anytime pwede nilang itawag at papalitan natin ang na moto. Ayan. Ayan. Uh, umiikot na guys. Okay. Thank you. Thank you. Thank you.